Good morning, mga mi! Ngayong araw nga ang punta ko sa school kung saan i-enroll ko si Kuya Sean ng grade 7. Ko siya pinare-register para nga hindi ako masyadong hassle sa oras. Lalo ngayon, napakadaming nagpapa-enroll, napakadaming batang gustong mag-aral. Kaya syempre, maaga ako gumising para nga maaga kami makapag-ready at makapunta dun sa school. Lumabas nga muna ako para nga linisan tong labas. Nagwalis-walis nga ako dyan tapos nga inayos ko muna yung tricycle. Araw-araw nga ay inaayos ko yung pwesto ng tricycle dahil nga medyo masikip dito sa harap namin. Tapos kapag tapos ko sa labas maglinis, eh pumasok na nga ako agad sa loob para nga i-ready yung almusal at i-ready na nga rin yung mga gamit na dadalhin namin. Yung mga gamit nga na aayusin ko ay yung gamit ni Ellie dahil nga iiwan ko muna sila kay Dada. Kapag tapos ko nga maiayos yung almusalin namin, eh nagtimpla nga muna ako ng kape tapos naglinis-linis nga muna ako dito sa kusina. Ako lang ba, yung aalis eh gusto kapag uuwi eh malinis yung bahay? Siguro lahat naman tayo ayaw na nga abutan na madumi yung bahay kaya bago umalis eh maglilinis nga muna. After ko nga makainom ng kape eh nahimadmaran na nga ako at naalala ko hindi pa nga pala ako naghihilamos. O diba, nalasahan mo yung bakas ng kahapon. Charot-charot lang, hilamos at linis nga lang ng katawan ang gagawin ko dyan. Saglit lang naman din kasi ako sa pupuntahan ko. Tapos kapag tapos ko, mamaya na nga ako magbibihis. Medyo maaga-aga pa naman. Inire-ready ko nga muna yung mga dadalhin na gamit ni Ellie. Nagdala nga ako ng konting gatas, konting diaper, tsaka tubig ni Ellie. Lahat ng gamit na nadadalhin, ito nga yung pinaka-importante na dapat hindi ko makalimutan. Okay na nga lahat ng gamit na dadalhin namin, pati yung papel na gagamitin ko para kay Sean. After niya, nagbihis na nga rin ako, saka umalis na nga rin kami. Dahil nga wala akong makuwang service, eh ito, naglakad na nga lang kami. Okay na nga din to para makapaglakad-lakad nga si Ellie. Sa amin hanggang sa kanto sa sakayan ng tricycle, eh malapit lang naman. Siguro mga 5 minutes lang na lalakarin. Kaya nga kami nag-tricycle dahil nga pupunta kami kila Dada. Medyo malayo naman ito mula sa amin kung lalakarin naming tatlo. Mga ilang minuto lang na biyahe, nakarating nga rin kami dun sa may trabaho ni Dada. Sabi ko nga kay Dada, after ko matapos yung gagawin ko sa pagpapa-enroll kay Kuya Sean, eh dito na nga lang din kami magbe-breakfast. Tapos maya-maya ay bumiyahe na nga ako papunta dun sa school kung saan i-enroll ko nga si Kuya Sean. Pagdating nga namin sa school ay halos wala pa nga tao. Napaaga yata kami pero mas okay nga yun para maaga kami makatapos. May kasama nga ako dyan at nakisabay nga ako sa dalawang mami na classmate nga ni Sean yung mga anak. Nakatapos na nga ako mag-fill up dyan, inaantay ko na nga lang yung dalawang mami na nag-fill up. Sabay-sabay na nga rin kasi kaming uuwi. After nga namin mag-fill up, eh nag-ikot-ikot nga muna kami saglit tapos umuwi na nga rin kami. Namin makapagpa-enroll, eh bumalik na nga ako dun sa may trabaho ni Dada dahil nandito nga yung dalawang bata. Yun na nga rin ako dyan kay Mami Anna, bantayan nga muna yung dalawang bata dahil hindi naman din matitignan ni Dada yung dalawang bata dahil nga busy nga siya sa trabaho niya. Medyo malapit lang naman din yung bahay niya dun sa may bahay namin kaya madali nga pakisuyuan. Kumain nga lang kami ng almusal dyan tapos nga pauwi na nga rin kami. Oh siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Pabisita naman sa YouTube channel ko, ganun na rin sa TikTok. Yun lang, salamat!